Hello, hello! It's another day here in Japan. For today's video, samahan niyo ko, ipapasyal natin ang aking kapatid at yung asawa niya dito lang malapit sa amin. Late post na nga ito at ngayon ko lang siya na-edit. Pasensya na dahil naging busy lang. At buti nga lang hindi siya umabot ng isang taon bago siya matapos. Charis. Walking distance lang naman itong pinuntahan namin. Dito lang sa Undo Koen. Sabi ko kasi sa kanila, magpipiknik kami under the cherry blossom trees. At dahil hindi naman nila naabutan yung mga cherry blossom, literal na sa cherry blossom trees kami magpipiknik. At kung pansin nyo pa nga ay twinning kami ng sisi ko ng damit, balak nga namin magkanta pa dito sa park. Charis. Nilatag ko na nga yung table at mat namin para makapagpwesto na nga kami. Lunchtime nga ito at dito nga kami kakain. At kung napansin nyo nga ay hindi namin kasama yung anak ko. Nasa school po siya this time. Ang ganda lang at ang sarap ng feeling magpicnic sa park dahil napakasarap ng hangin, sobrang presko. Plus, maganda pa yung view. Nag-order na nga pala ako ng McDo online at ito yung kakainin namin ngayon. At pagkalatag nga ng pagkain, syempre hindi nagpahuli yung sisi ko sa pagpicture. At syempre, pinicturan ko na nga rin ang mga burger. Matatapos na siguro kaming kumain pero yung sisi ko hindi pa siya tapos magpicture. Charis. Peace na tayo agad sisi at baka magalit ka. Huwag kang mag-alala dahil gawain ko din yan minsan. Napakasarap din pala itong burger na nabili ko. Hindi ko na nga rin matandaan yung pangalan niya dahil sobrang tagal na tong video na ito. Sabi ko nga sa kanila, ililibre ko sila ng McDo dahil di pa nila na-try ang McDo dito sa Japan. At sabi ko nga sa kanila ay magpicture muna kami. Pero naka-video pala. At talaga namang napaka-sweet ang couple na ito dahil nagsubuan pa sa harapan ko. At mapapasana all ka na lang talaga. At pagkatapos na nga namin kumain, hindi na natapos yung sweet-sweet moments nila dito. Diyos ko, ba't di nyo sinabi? Kailangan pala may partner din ako eh. Nainggit tuloy ako. Charis. Sabi ko nga sa kanila ay magligpit na tayo at baka matulog pa kayo dito. Pinutol ko na nga yung sweet moments nila dahil time naman namin ng magkapatid ang mag-sweet moments. At napapasayaw pa talaga kami na kahit walang tugtog. Pero ito ha, isishare ko talaga sa inyo na sobrang napakasweet talaga ng sisi ko sa akin. Yakap dito, yakap doon. At dahil din siguro sa napakatagal naming hindi nagkita. At magpa five years na siguro. At buti na lang na bless kami na maitourist sila dito. At sabi ko nga sa kanya dito, mag-TikTok nga muna tayo. Pero nag-lip tint naman ang ginawa. At nilagyan din niya ako para maganda din naman daw yung lips ko. Charis.
Uwi na nga tayo sisi, nagliptit pa tayo. Tinry ko nga magpabuhat sa kanya kung kaya pa niya ako. Sa sobrang bigat ko, hindi na niya ako nakaya. Kaya siya na lang yung binuhat ko. At buti na lang hindi ako nakunan dahil buntis na pala ako dito. At talaga namang sinulit namin yung araw na ito dahil may paupo-upo moments pa kami dito at yakap-yakap moments. Sabi nila, i-video ko daw sila ng slow-mo na parang nasa Korean drama daw sila. Sinolo na nga namin ang park na ito dahil walang katao-tao. Nag-aya na nga ako umuwi at baka andyan na yung anak ko at ako na lang yung hinihintay niya. Napakasweet talaga ng kapatid ko dahil napakis siya dahil sa paglibre ko ng McDo sa kanila. Charis. At yun lang for today's video. Sana nag-enjoy po kayo sa panonood. Thank you for watching. Bye!